Magandang hapon sa lahat ng aking mga followers at ganon pa rin sa aking mga viewers. Ayan po, unang birada sa hapon mga kapatid. Ayan sa palangre natin sa hapong ito mga kapatid. Yan ang unang birada po natin. Yan, medyo marami po yan kapatid. Mabigat-bigat po siya. Yan, good size na po. Medyo may kalakihan na po ang mga isdang pirit natin mga kapatid. Ayan po, binanatan ko na po yan. Yan mga kapatid, wala pa po iyang diferensya yung kamay ko na yan. Ayan. Yan, medyo binanatan ko ng konti kasi uh, naghahabol po tayo sa oras mga kapatid. Kasi po, pag maabutan tayo ng oras na hindi na yan sila kakain, hindi na po talaga yan sila. Ayan po. Habang kumakain pa sila sa ginagawa nating mga pain mga kapatid, yan po, yan, pagsamantalahin na lang po natin habang kumakain pa po sila mga kapatid. Ayan, binanatan na po natin yan mga kapatid. Ayun yung paya mga kapatid, oh, sa likuran ko. Ambo kapatid. Yan, may-ari po, uh, taga General Santos City po mga kapatid. Yan, binanatan ko na po yan. Yan, magandang hapon. God bless po sa lahat. Bye-bye. We love you all.